We're now ano pangalan?
Hello mga ka-Brokz, ito po nagro-road trip kami ngayon. Naka-motor. Yan po, magalap, masarap po magmotor talaga. <laughs> Lalo hindi po mainit ngayon ang panahon. Kaya ito, nagro-road trip na mamasyal mga ka-Brokz. Babaybayin namin itong mula Bindoy hanggang Manjuyod mga ka-Brokz. Sakop po ng Negros Oriental yan mga ka-Brokz. Kaya ito, palibasa matagal akong di nag-uwi, kaya mamamasyal kami. Malaki talaga ang kaibahan mga ka-Brokz sa climate o masarap ang hangin dito sa probinsya. Dahil malamig-lamig ng konti, hindi katulad talaga sa syudad o sa city mga ka-Brokz. Mainit ang panahon. Sarap ng motor, sarap ng hangin, presko. Kaya ito, sarap magmotor. <laughs> Abangan nyo mga ka-Brokz, sa next week maliligo kami ng dagat. Kung nakikita nyo yung aming nadadaan ng dagat, dyan kami maliligo mga ka-Brokz. Marami kasing beach dito mga ka-Brokz, tabi-tabi lang, sa gilid-gilid lang. Magaganda. Hindi ko na lang pangalanan yung iba mga ka-Brokz dahil napakarami po sila. Baka makalimutan ko yung ibang banggitin. Magagalit sila. Bakit hindi binanggit ang kanyang pangalan ng beach? <laughs> Kaya sasabihin ko na lang na maraming beach dito sa aming lugar mga ka-Brokz. Kung gusto niyo mamasyal kayo dito, tiyak masisiyahan kayo mga ka-Brokz. Pwede niyo akong kontakin mga ka-Brokz kung gusto niyo pumunta dito sa aming lugar. At uh, tayo'y maliligo mga ka-Brokz. Yan po yung malaking isda, hanggang ngayon di pa nabubulok. <laughs> Walang kamatayan yung isda na yun mga ka-Brokz.
<laughs> No, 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 no.
Bindoy po yan mga ka-Brokz. <laughs> Ayan po. Ang ganda ng view ng probinsya mga ka-Brokz. Makikita yung mga balabundukin, mga malalaking bato.
Malapit na po kami dumating sa boundary ng Bindoy at saka Manjuyod mga ka-Brokz.
Pangpang kung tawagin mga ka-Brokz. Yan po.
Yung tulay na ito, yung bridge na ito, ito po ang boundary.
Ang sarap ng hangin.
Kaya paglagpas namin dito, lagpas na kami sa Bindoy. Kaya sakop na po ito ng Manjuyod mga ka-Brokz. Ito po, naka, nakatawid na po kami.
Dinarayo po itong lugar namin mga ka-Brokz. Dinada, dinarayo po ito ng mga ibang lahi, katulad ng mga Koreano. Ayan po. Iba-iba pong lahi ang dito po. Dito po sila nagbi-beach. Naliligo po sila mga ka-Brokz.
Yung pagliko na yung mga ka-Brokz, ayan po ang aming lugar sa aming bahay. Balas. Yan po. Barrio Balas. Yan po, yan sa kanan. Ang Manjuyod mga ka-Brokz. Ayan po, madadaanan natin ng Ceres Terminal Bus. At uh, sa bandang unahan ng konti mga ka-Brokz, ay nandun po yung kanyang munisipyo, City Hall mga ka-Brokz. Ayan po ang lungsod ng Manjuyod. Ito na po tayo sa terminal ng Ceres mga ka-Brokz. Ayan po, yun. Masyadong likuin po siya mga ka-Brokz. Ayan po, terminal na po ito. Kaya marami pong salamat mga ka-Brokz sa inyong panood sa aking video. Marami pong salamat. At uh, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa lahat ko po mga video mga ka-Brokz. Ito po si RUEN P H, ang inyong ka-Brokz.